Saturn yun eh. Pijay! Wala, siya lang yung star dito. Ah, meron pala.
Meron pa dito.
Saturn yan. Laki. Para sa
Para na siyang buwan. Wala, nagagalaw siya. Naku! Halika dito, dali. Pagka naka-close up na, para siyang gumagalaw. Ang ganda tingnan. Ayan. Wala. Nag-iiba-iba siya. Ato, ato, ato. Ayan, eroplano yan. Lumilipad eh. Ayan, sa malayo siya. Tapos andun yung bituin. Tingnan mo yung bituin. Tapos yung eroplano. Oh, bituin. Eroplano, ayan oh. Grabe, ang ganda. Zoom in ko ulit. Zoom in, zoom in, zoom in. Para siya nagsasayaw. Oh. Malikot, malikot ang bituin na yan, malikot. Ayan. Wala, ba't nagkaganyan? Ang ganda. Ito pa isang malaking bituin. Ang daming malalaking bituin ngayon. Zoom in natin. Ayan, naka-zoom in na. Times 6. Wala na. Likot ng kamay ko. Siya yung sumunod na malaki.